Magandang araw! Sa video natin ito ay isi-share ko sa inyo yung pag-trick or treating ni Gabri noong nakaraang Halloween. Ipapakita ko din sa inyo yung iba't ibang mga Halloween decorations ng mga bahay dito sa amin.
Hey.
Say trick or treat!
No way. No way. This is your first one? No, you can't. You got nothing in it. This is for the big kids. Come on. Take one.
Oh,
You're welcome. Oh, you know what you wanted.
Oh.
You guys have a good one.
The one thing you're allergic to, Gabri.
What's No, is he?
Oh, that is peanut.
Yeah, he's allergic to peanuts.
Peanut.
Oh, no.
Not a
Let's give you one, Gabri, that you
Okay.
peanut, Gabri.
can eat.
Yeah, get him one.
He's like, Daddy.
No, yeah.
Get a plain Hershey bar.
<laughs> I don't want down the first one.
Yeah, the plain Hershey bar. Or oh yeah, the regular M&Ms.
Regular. All right. You guys have a good one.
Yeah, now you can have it.
Yeah.
Thanks.
Kung makikita nyo, buong pamilya talaga yung sumama kay Gabri para mag-trick or treating. Dito pala ay isang candy na lang yung natira, kaya itong bata ay binigyan pa ng mas maraming candy si Gabri. Ang bait-bait naman. Sa atin sa Pilipinas ay hindi natin sineselebrate ang Halloween, or baka meron naman pero mangilan-ngilan lang. Pero dito sa Amerika ay ginagawa nila. Mapapansin mo talaga na halos lahat ng mga bahay ay merong mga decorations. Ang cute din tingnan ng mga Halloween costumes ng mga bata. Actually, hindi lang naman mga bata yung mga nagti-trick or treating, pati din mga teenagers. Naaalala ko dito yung pamamasko natin sa Pilipinas, yung nagbabahay-bahay tayo para humingi ng aginaldo sa araw mismo ng Pasko. Yung ibang mga bahay ay naglalagay na lang sila ng mesa at bowl of candies and treats para yung mga bata ay kukuha na lang. Pero kasagaran ay yung mga may-ari ay naghihintay at binabati talaga yung mga bata para mag-giveaway ng mga candies. Nakakatuwa talaga ang ganitong okasyon. Nakakasalamuha at nakikita din yung mga kapitbahay. Dito kasi sa Amerika, dahil busy yung mga tao, halos hindi mo na makita yung makausap yung mga kapitbahay mo. Hindi gaya dyan sa Pilipinas na araw-araw ay may nagchichismisan sa labas ng bahay o sa kanto at kilala mo yung mga tao kahit nasa kabilang barangay pa. Ay, ano ba yan? Lumilihis na tayo. Balik na nga tayo dito sa trick or treating. O, dito nga pala, tignan nyo yung bahay na ito. As in, pinaghandaan nila mula sa mga decorations pati na din sa mga chocolates na pinamimigay nila. Ay nako, napakamahiyain talaga nitong anak ko. Sinasabihan kasi siya nung may-ari na kumuha lang kahit ilan ang gusto niya. Yung candy at chocolates pa naman na makukuha mo ay para sa buong pamilya yan, lalong-lalo na para sa akin.
She's scared.
Here you go. There you go. Grab some. Both hands. Grab whatever you can with both hands. Is that all? Oh, man. It's gonna be a rough night.
Jello shots for the adults if you guys want.
Jello shots. Candy as you want. My night is over as soon as my girls come back. So get you a healthy handful, because this is it.
He's gonna take. He gets
Take 4, 5, 6, 7. Take one for your mama, your grandparents, whatever you want to do.
Hey, look, he's only taking.
Oh, you do it.
Yeah, oh, he's gonna get. Gabby, you can get more.
I did my part. I offered.
You can get more.
Now, there you go.
Oh,
There you go. There you go. If you come back around, take some more.
Nakakatuwa dito kasi minsan nagtatagal kaming maglakad kasi nga natatakot yung anak ko sa mga Halloween decorations. Naku, may pinagmanahan ka talaga. Tignan nyo pala itong clown na to. Natakot ako dyan ng very very light kasi gumagalaw at nagsasalita bigla. Ang bait-bait talaga nitong anak ko at isang candy lang talaga yung kinukuha niya. May iba kasing mga bata na as in maramihan sila kung kumuha ng candy. Dito nga ay nakakarami na ng candy at saka chocolate si Gabri. Halos mapuno na yung bucket niya na yan. Pero ayaw pa din niyang ipahawak sa amin. Siya talaga yung nagbibitbit.
Hi, Gabri. What's that? You got candy? Can you give me a hug? Hi. Are you having fun? Yeah? Okay, bye.
Okay, bye.
No.
Oh, no.
I got scared.
I promise. He's a little stiff. Don't worry about it. He's good.
He doesn't do anything.
He doesn't. He's really...
Oh, the man won't.
Yeah.
He's my friend.
He's on a diet. Don't worry about it.
Thank Happy Halloween.
you. How y'all doing? All righty. Happy Halloween.
Happy Halloween.
Tignan niyo pala itong giant skeleton at saka aso na to. Gumagalaw pa yung mata. Hindi lang pala candies and chocolates yung mga ipinamimigay. Meron ding jello shots para sa mga adults at yung iba naman ay mga chips at junk food. Sobrang nag enjoy talaga dito ang bulilit ko. Eto nga at gusto na sana naming umuwi pero ayaw niya pa. Well, nag enjoy din naman kami kasi nakakatuwang tignan yung iba't ibang mga decorations at nakikipagtsikahan din kami dun sa mga kapitbahay namin. Nakyutan tong kapitbahay namin kay Gabri, ayan, at tinawag pa nga at binigyan siya ng glow-in-the-dark na bracelet. Pumunta pa ulit kami sa iilan na lang mga bahay kasi gumagabi na din, parang around 8 p.m. na din dito. Hindi nga namin napuntahan yung lahat talaga ng mga bahay, mga dalawang streets lang. Medyo malaki kasi itong lugar namin dito.
Sana nag-enjoy kayo sa panonood sa vlog namin na ito. Abangan niyo ulit yung susunod na upload namin. Hanggang sa muli, paalam!